eighteen na, pero umaming may real-life crush, nag-e-enjoy lang po ako pag magkasama kami. Kahit eighteen years old na ay ayaw pa ring magpaligaw at magka-boyfriend ng Kapuso young star na si Jillian Ward. Mas gusto munang mag-focus ngayon ng lead star ng G M A Afternoon series na Abot Kamay na Pangarap sa kanyang showbiz career at pag-aaral. Pero umamin si Jillian na bukod sa mga hinahangaan niyang K-pop idol, meron na rin siyang real-life crush ngayon at nag-e-enjoy daw talaga siya kapag magkasama sila. Aaminin ko po, syempre hindi ko rin po maiwasan magka-crush din talaga, ang pahayag ng tinaguriang star of the new gen. Nang tanungin kung sino ang tinutukoy niya, I'm gonna be very honest, parang nagkakaroon po ako ngayon ng real-life crush, pero hindi ko aaminin. Hindi ko aaminin kahit kanino kung sino yun. Nag-e-enjoy lang po ako kapag magkasama kami, dagdag pa ni Jillian. Patuloy pa niya, in the first place, hindi ko rin po sila binibigyan ng chance na umamin. Ginagawa ko rin pong clear sa kanila na ayoko pa po. May perfect time naman din po talaga kasi yun. Paliwanag pa ng dalaga, ang mga nasa top priority niya ngayon ay ang kanyang sarili, pamilya at syempre ang trabaho na siyang nagbibigay sa kanila ng maayos at magandang buhay. Kumbaga nga po dati kong sobrang strict po si mama at papa, na-adapt ko po talaga yon sa sarili ko. So mas istrikto po ako sa sarili ko. Like yung mga nasa paligid ko po sinasabi enjoyin ko raw po pagkabata ko, kasi minsan lang daw po ako magiging bata at kikiligin ng ganito, pahayag pa niya. Kumbaga darating din po yun, pag tumanda na po ako syempre hindi ko na po lagi makakasama yung family ko, mga kapatid ko magkakaroon sila ng sarili nilang family. So ine-enjoy ko po talaga na magkakasama po kami bago po ako yung talagang hayaan ko yung sarili kong ma-in love, chika pa ng dating child star.